Ngayong gabi sa Reporter's Notebook, ang krisis sa tubig.
Hindi natin pwede magyabang na kahit natin kaya. Tapos kaya namin yan. Marami ng experience ng gobyerno na tayo namamahala mukhang hindi maganda.
Una kasi sinasabi, seven hundred thirty-two million. Nakasingil na sila dyan.
At ang SONA ni PNoy.
His Excellency,
Inilihim at sadyang iniligaw ang sambayanan sa totoong kalagayan ng ating bansa.
Bakit gusto nilang hawak nila yung pera?
Dito po kami upang pabatid ang aming mga hinaing.
Kami ay nanghihingi na ng emergency fund para makabili ng mga aklat, mga upuan at makapagpatayo ng silid-aralan.
His Excellency Benigno Simeon C. Aquino, President of the Republic of the Philippines.
Sa harap ng uhaw sa pagbabagong sambayanan, inilatag ni Pangulong Benigno "Noynoy" Aquino the third sa kanyang kauna-unahang State of the Nation Address ang tunay umanong kalagayan ng bansa.
Matagal pong naligaw ang pamahalaan sa daang baluktot. Araw-araw po, lalong lumilinaw sa akin ang lawak ng problemang ating namana. Damang-dama ko ang bigat ng aking responsibilidad
Kasabay nito ang paghahain ng kanyang mga hangarin.
at ang pagiging tapat sa sinumpaan nating tungkulin bilang lingkod bayan. Ito po ang tuwid na daan. Distinguished members of the Diplomatic Corps, inilihim at sadyang iniligaw ang sambayanan sa totoong kalagayan ng ating bansa.
Mga problemang susuungin, mga hakbangin,
Sa administrasyon po natin, walang kota-kota, walang tongpats, ang pera ng taong bayan ay gagastusin para sa taong bayan lamang.
at mga pangakong kailangang tuparin.
Maganda na po ang nasimulan natin at mas lalong maganda pa po ang mararating natin.
Tulad ni PNoy, matayog din ang pangarap ni Dayalin. Kabuwanan ni Dayalin sa kanyang ikatlong anak. Nagwawali sa kalsada ang kanyang asawa at nangungupahan sa isang barong-barong. Tila umaayon naman ang mga pangako ni PNoy sa mga pangarap din ni Dayalin para sa kanyang pamilya.
Sana matugunan niya lahat. Lahat ng pangangailangan ng tao, lahat ng mga mahihirap, makatapos ang mga anak ko sa pag-aaral. Ang pangarap namin sa buhay. <laughs> Asawa ko, makakita ng trabaho maayos. Kaya lang po hinihingi ko eh. Magkaroon kami ng sariling tirahan.
At tila magkapareho rin ang hinaharap na balakid ni Dayalin at PNoy.
Hindi sapat. Kulang pa yung kinikita niya sa pang-araw-araw namin. Hindi mo alam kung saan ako kukuha ng pera. Ang hirap ng buhay.
Napakarami po ng ating pangangailangan mula sa edukasyon, infrastruktura, pangkalusugan, pangangailangan ng militar at kapulisan at marami pang iba. Hindi kakasya ang pondo para mapunan ang lahat ng ito.
Sa pinakahuling pagsusuri ng Department of Budget and Management, halos masimot ang one point five four trillion pesos na nakalaang pondo ng gobyerno ngayong taon. Nangangalahati pa lamang ang taon, nagastos sa umano ng pamahalaang Arroyo ang halos isang trilyong piso.
Mga five hundred ninety-one billion. So yun yung nalalabi sa uh, darating na anim o limang buwan.
I don't think it's fair to say that we stole the money. Kailangan lang hanapin nila kung nasaan yung pera.
Ngunit sa pagsisiwalat ni PNoy sa kanyang SONA, malaking salik umano sa pagkaubos ng kaban ng bayan ay ang mga anomalyang kinasangkutan ng nakaraang pamahalaan.
Madadagdagan na rin ng pondo. May papatupad ang plano ng ating Napakaliit na nga ng pondo, ngunit kapapasok pa lang natin sa panahon ng baha at bagyo, one point four billion pesos o setenta porsyento na ang nagastos. Ibinigay po ang pondo ng Pampanga sa buwan ng eleksyon. Inubos na ang pondo nito para sa bagyong nangyari noong isang taon pa. Ganyan din po ang nangyari sa pondo ng M W S S. Mga proyekto po itong walang saysay. Di na sana idadaan sa public bidding. Ang inakala ng taong bayan na natipid nila sa kuryente ay binabayaran din natin mula sa kaban ng bayan. Ang pera ng taong bayan ipinagpalit sa isang naluluging operasyon. Hindi po ba krimen ito na hinahayaan nilang mabulok ang bigas sa kabila ng apat na milyong Pilipinong hindi kumakain ng tatlong beses sa isang araw?
Premature. They have to do more staff work. Uh, maganda po yung pag nagsalita at magkwentuhan tayo, eh kaya nating suportahan yung datos.
Masaklap, masaklap na ang estado ng, ng pananalapi natin ngayon.